Nandito ulit tayo ngayon sa may Toby's, dito sa may Gateway Mall, Cubao. So ayan guys, oh. Ito yung mga basketball shoes ni Nike. Lahat yan naka-discounted, oh. Naka-red tag. Medyo ma maano lang dito. Masyado yan, yung makita. So ayan, di ba, naka-red tag, tadtad ng mga pulang uh, tag. Pati yung Adidas doon, may mga uh, basketball shoes din doon, saka running shoes, lifestyle shoes na naka-discount. Pakita natin sa inyo. Let's go. Eto guys, Witness seven. Ang ganda ng kulay ng Witness seven nila. And din ang price dito, five thousand two hundred ninety-five. Meron siyang twenty percent off na discount dito guys. Oh. Yung one ta, yung five thousand two hundred ninety-five na yan, less pa ng twenty percent off, kaya four thousand two hundred thirty-six pesos na lang yan dito sa may Toby's. So mayroon pang isang kulay dito. Ito mas malaki yung discount niya, forty percent off guys. Talaga ba? <laughs> forty percent off yan dito. At ang price niya ngayon, what, three thousand one hundred seventy-seven na lang. Mas mura to sa mga Witness seven na nakita natin. Ito yung pinakamalaking discount na meron sila. Tapos meron din ditong thirty percent off. Ito yung pangalawang mas malaking discount kumpara dito kasi twenty off lang yung colorway na to. Yung black and white nila, naka thirty percent off din at three thousand seven hundred seven pesos na lang yan guys dito. Grabe. Kung naghahanap kayo ng mga Witness seven, visit kayo dito. Yung Nike Air Deldon nila basketball shoes, twenty percent off guys dito sa Toby's. At ang price niya ngayon, discounted na siya ng twenty percent off. Nagkakalaga na lang siya ng five thousand five hundred sixteen pesos. So, ulit guys, oh, so bagsak presyo siya. Until supplies last naman sila, pero paunahan na lang sa sizes. Sa ngayon, marami pang size yung iba. Yung iba naman, broken size na. So, hindi naman natin pwedeng tanungin isa-isa. Kasi syempre sa dami ng mga selection dito, medyo mahirap din. May mga ina-assist din silang customer. So, ito guys, oh, yung mga ganitong sapatos nila, yung mga K D three nila dito, discounted siya ng ten percent off guys dito sa may Toby's. So, ang price na lang niya ngayon dito, nagkakalaga na lang siya ng, uh, ito dating four thousand seven hundred ninety-five, may less siyang ten percent off. So, i-list niya lang mga amigo. Wala kasi nakalagay dito kung magkano na lang siya. Pero pwede niya namang i-minus na lang. So, ito regular price, regular price, regular price yung kulay na yan. Ito lang yung nag-iisang discounted ng ten percent off. Din yung mga Nike Renew nila, four thousand ninety-five pesos pa. So, mga latest kasing release to eh. Pati yung kulay maroon, oh. Ah, discounted na rin pala yung kulay maroon. Ito yung nag-iisang discounted dito sa mga Nike Renew nila. So, S R P niya four thousand ninety-five. Yung Nike Renew Elevate. So, mayroon siyang ten percent off na discount. So, i-list nyo na lang uh, four thousand ninety-five less ten percent off. So, yan na yung mga ano niya. Nasa mga three thousand plus na lang siya. Tapos ito guys, oh, maraming bumibili ng ganito.
Ayan. Ito kasi yung uh, Precision six, three thousand four hundred ninety-five pa. So hindi kasama sa sale kasi mabenta rin yung Precision six nila eh. Ito bago rin to mga amigo. Ito yung bagong Giannis Immortality three A P. Ito yung bagong design niya. Malaki yung logo ng Nike. Saka lightweight na rin siya. Pero maganda pa rin siya tingnan, no? Ayan. Naka-S R P pa siya ng four thousand seven hundred ninety-five pesos. Meron na silang ganito dito sa may Toby's Gateway Cubao. Ganda guys, oh. Check natin. Eto guys, oh, discounted din siya ng twenty percent off. Ang daming mga Nike shoes dito. Ang price na ang S R P pala dito is six thousand one hundred ninety-five pero naka twenty percent off siya. Kaya four thousand nine hundred fifty-six na lang yan dito. Ganda guys, oh. Lightweight. Bulky pero lightweight. Ito yung ilalim niya. Medyo kakaiba lang yung design ng outsole. Hindi pantay. Ayan. Tapos yung Immortality two, four thousand ninety-five pesos pa. Naka S R P pa sila dito. May black pala na colorway ng Immortality three. Ayan guys, ang ganda rin pala ng colorway na to. four two ninety-five naman siya naka S R P price. Tapos meron pala siyang green na colorway din. Ito yung green. Tapos mayroon siya ditong naka ten percent off na basketball shoes sa taas. Ito naman yung Flyby Medre. two thousand nine hundred ninety-five. Less nyo na lang ng ten percent off. Ganda guys dito. Ayan, lightweight. So sa mga naghahanap pa ng ganitong model. Ayan. So visit kayo dito. And din nakagandahan dito mga amigo. I think ito na yung Pegasus forty. Latest release lang to yo. Kasi last year yata thirty-nine. Ito, bagong release lang tong running shoes na to. Yung Pegasus forty, pero discounted na agad dito ng twenty percent off. Ang S R P niya seven thousand eight hundred ninety-five, pero ngayon six thousand three hundred sixteen pesos na lang. Ang ganda pa ng kulay green na to. Diba? Yan. Dito pa ipapakita natin yung iba pa nila ditong mga sapatos na naka twenty percent off. Tulad nito, oh, three thousand two hundred seventy-six pesos na lang. three thousand two hundred seventy-six pesos na lang yan. May black siya, may blue. Meron pa silang Air Max system dito guys. Oh. twenty percent off din siya dito at four thousand one hundred fifty-six pesos na lang yan. Dating five one ninety-five. So nasa mga one thousand pesos yung, nadis-, yung natipid nyo dito. one thousand pesos sa Nike Air Max system. Meron silang Cortez yata to. Nike Cortez four thousand six hundred ninety-five yung S R P. Less twenty percent off, kaya three thousand seven hundred fifty-six pesos na lang yung Nike Cortez nila dito guys. So, sa mga pambabae naman, mayroong twenty percent off tulad nito. Ang S R P niya is two thousand eight hundred ninety-five. Mayroong twenty percent off, two thousand three hundred sixty na lang siya. Running shoes. Yun yung Nike Huarache nila dito. four thousand five hundred fifty-seven pesos na lang mga amigo, naka forty off. Meron pang isa dito, oh, two thousand four hundred forty-seven na lang, thirty percent off yung discount niya guys. Tapos mayroon ditong Nike Air Max ng babae, thirty percent off, uh, five eight ninety-five yung S R P, less na lang ng thirty percent off, nasa mga one, four thousand one hundred twenty-six pesos na lang siya dito. Ito yung mga Adidas na mga basketball shoes. Ito guys, oh, ang ganda nito.
Naka ten percent off sila dito. Ayan, sa Tray Unlimited nila. five five yung S R P nito, pero ten percent off yung discount, four thousand nine hundred fifty pesos na lang. Yung hawak pala natin size nine point five. Pero marami pa naman sigurong sizes nito. Pwede kayo magpa-assess dito sa mga staff nila pag naghahanap kayo ng mga sizes niyan. Tapos mayroon tayo ditong isa pang basketball shoes. Ang S R P nito six five. Ito yung DeRozan of G. Mayroon siyang ten percent off na discount, kaya four thousand nine hundred fifty pesos na lang din. Ang size pala nitong hawak natin, size ten. So I think mayroon pa silang ibang sizes nito. Pero dito sa ganitong design, kulay brown lang yung nakita natin na available na color dito. May three unlimited pa na kulay ganito. Kulay white. ten percent off din siya mga amigo, at ang price niya ngayon four thousand nine hundred fifty pesos na lang. Dating five thousand five hundred. So di ba nasa mga almost one thousand pesos yung natipid nyo dito kapag dito kayo mamili. Ang size nitong hawak natin size eight. Mas marami naman siya dito. I think yung iba may mga size nine pa dito pataas. Tapos mayroon pa sila ditong mga ganito na naka ten percent off yung discount, kaya four thousand fifty na lang. Dating four five, four thousand fifty na lang. Lightweight siya guys. Oh. Tapos ang pri-, ang pangalan pala nito, ito yung Alpha Bounce. Ayan. four five yung S R P, ngayon four thousand fifty na lang. Mayroon pang isa ditong maganda oh. ten percent off din, naka ten percent off din siya. three one fifty na lang siya. Dating three five, three one fifty na lang. Sobrang lightweight pero bulky tingnan. Tapos mayroon pa sila ditong mga ganito. ten percent off, two five, two five twenty na lang oh. two thousand five hundred twenty na lang siya. Yung mga advantage nila, three eight pa. Tapos mayroon pang ganito oh. Mayroon pa mga pambabae dito. Grabe, forty percent off na guys. Oh, kaya two thousand two hundred eighty. Ito, two thousand two hundred forty na lang. Mayroon pa ditong forty percent off, two thousand one hundred pesos na lang yan. Cloud foam nila dito na pure, two point zero, two two eighty na lang. three one fifty, three one fifty. Ang dami dito. Oh. May two thousand one hundred pesos na lang siya dito. one thousand fifty na lang tong isang Adidas t-shirt nila na to. Oh, black, tapos mayroon siyang vinyl type na logo ni Adidas. Tapos mayroon siya ditong mga jogging pants. one thousand two hundred sixty pesos na lang to. Ito yung print niya, naka-embroidery. Tapos mayroon din ganito yung print niya. Ayan, dito two six pa to. Ayan, maganda rin yung print niya na ganito, diba? Tapos Aero Ready. Yung mga maiiksing shirt nila, dito, mga pang gym, pantakbo, two thousand pesos pa dito guys. Tapos mayroon din sila ng ibang t-shirt na mga ibang print. Minimal lang yung print ng Adidas. one thousand fifty na lang to. one thousand fifty pesos. Ayan. Parang mga dry fit din siya, maninipis lang siya. May white din pala siya dito. And then one thousand fifty pesos. Yung mga slides nila naka twenty percent off, oh, two thousand seventy-six na lang. Ito yung mga bagong design. Di ba mga bagong design yung mga ganito? Mga kapal yung ano niya mga amigo. Tsaka pwede na siyang gamitin mo pang baha. Pwede na to mga amigo kahit maano ka, hindi ka na ano dito. Kasi makapal yung sole din niya. Tsaka malambot din.
Yan, twenty percent off pala siya dito. Ang price na lang niya ngayon, two thousand seventy-six pesos na lang. May black pala siya, may ganito, may blue, white. Then marami pa dito. Yung mga ganitong slides naman nila ni Nike. Naka thirty percent off yan, kaya one thousand three hundred twenty-seven na lang. May one thousand one hundred thirty-seven, mayroong one thousand three hundred twenty-seven, may one thousand thirty-six na nga dito. Oh. Tapos mayroon pa dito mga mura na lang dyan. Ayan, one thousand five hundred ninety-five. So ganun yung mga presyohan na sa mga one thousand to one thousand. Bag, uh, hindi siya abot ng mga two thousand pesos. one five yung iba. Yan, tapos eto pa guys, so yung mga slides. So ito, one eight forty. May naka forty percent off itong tsinelas. Ayan, ang price na lang niya ngayon dito, check natin. one thousand twenty na lang siya. Saka ang dami pa dito mga selection mga amigo ng mga slides na pwede nyo mabili. Tulad nito, oh, two three na lang yung iba, yung mga Adilette Comfort. Ito yata mga amigo yung promo nila, oh. Ayan. Ito yung isa sa mga nagustuhan ko dito. Tingnan natin kung magkano yung price ng ano nila, backpack. Ah, two thousand pesos pa mga amigo, two thousand pesos. Pero maganda yung ano niya, no. Ayan, yung color lang niya tsaka yung design. Tapos mayroon ding mga pang gym or traveling bag na ganito. Nasa two thousand two hundred pesos. May pang babae rin yung kulay pink. Ito sir, naka-discount din ba to? Ay, naka-sale din pala yung mga Molten, ano no. Ayan, yung mga Spalding, Wilson, Molten. Naka- naka-sale din pala siya mga amigo. Ito maganda mga amigo. three thousand nine hundred twenty-nine pesos na lang oh. Tapos dito naman, two thousand eight hundred thirty. Yung mo, nagtatanong pala ng price ng Molten dito sa may Toby's, two one seventy pa yung price niya. Tapos yung mga Wilson, naka-, naka-sale siya oh, two six seventy-five. Tapos dito naman sa Spalding, two thousand six hundred forty-nine pesos. Dito sa Spalding na to yung kulay red, naka-sale na oh. Ang price niya siguro pareho lang siguro dito, nasa two thousand plus. Pero dito walang price, magkaiba sila ng design. Pero same brand lang din, same colorway. Dami mga amigo, may pang volleyball din oh, four thousand nine hundred ninety-five. Tapos ito yung mga iba pang nakalagay dito. Ayan. So yun yung mga nagtatanong. Yun yung, yun, ito na yung updated price.